Alright guys, ayan, update po. Ayan, dito sa ating uh, pagpapa second floor. Okay, ayan, at uh, nabuhusan na ho ito. Itong ating flooring for second floor. Awa ng Diyos na iraos ng uh, maganda ang panahon. Ayan, kahapon po, ayan, natapos na po itong buhusan. At ngayon po, ayan, ay binabasa ko para hindi magkaroon ng mga crack. Ayan, katatapos ko lang hong basain ng tubig. Ayan, at least so sa umaga at saka sa hapon, ayan, binabasa ko ng tubig yan. Para hindi ho magkaroon ng crack. Ayan, makita nyo may na-stock pang tubig. Oh. Ayan, at pagkatapos po nito, aasintahan na po ito ng hollow block. At pagkatapos asintahan ng hollow blocks, eh, magpo-poste pa ho dito. Ayan. Ayan, popostehan ho nila yan. Maliit na poste na lang ho yan at saka biga. Pagkatapos niyan ay uh, maglalagay na ng mga purlins para sa yero. Ay, awa ng Diyos. Ayan, nairaos kahapon. Pati ang host ninyo. Ayan, tumulong magbuhos. Kaya masakit ang katawan ko ngayon. Ayan, nagbuhos tayo, naghalo tayo ng semento at nag-abot tayo ng uh, timba na may lamang semento, halong semento. Ayan o, yung aming uh, ibabaw ng garahe. Ayan, naglagay na ako ng hose. Buti na lang, umakyat yung tubig. Ayan, eto na ho. Ayan, pantay na ho sila ng uh, taas. Ayan, medyo marumi pa. Ayan, pahinga ho ngayon yung mga gumagawa at uh, patutuyuin muna ito. Pero yung uh, sa Monday, magi-start silang gumawa dito sa garahe. Ayan, sa ibabaw ng garahe at popostihan din nila ito. Aasintahan ng hollow block at saka popostihan. Alright, ayan ang amin yung hagdan. Ayan ho, papunta rito sa itaas. Ayan, di pa nalalagyan ng hagdan. At saka yung inabang kong uh, tubo para sa kuryente ito. Ayan. Itataas na rin ho namin yung uh, breaker namin. At ilalagay na rito sa second floor. Para pagka ho bumahang muli, eh, hindi na ako lulusong sa baha para magbaba ng mga circuit breaker. Ayan, dito lang sa taas eh, pwede nang ibaba. At saka yung aming uh, meter ay uh, patataas na rin namin. So medyo marami pa hong gagawin. Kaya medyo busy pa ang inyong uh, lolo. Ayan, hindi pa makapag uh, makapag-live at makagala o makapangisda. Ayan, sa Y T. Ayan, pero matapos lamang ho ito. Ayan, balik tayo sa normal. Ayan, magiging active na tayong muli sa Y T.
Alright. Ayan, yun lamang po. Ayan, in-update ko lang kayo. Uh, this is the second week. Tama ba, tama ba ako? Oh, second week. Ayan, ng aming uh, uh, paglalagay ng second floor dito sa aming bahay. Ayan, medyo presko dito. Open pa kasi. Wala pa hong harang. Ewan ko lang pagka nalagyan na ito ng mga pader at saka ng bubong. Alright. Ayan, this has been Fish and Vape. Ayan, maraming marami pong salamat sa inyong panunood. Ayan, at magsama-sama tayo muli sa mga susunod ko pang mga update tungkol dito sa aming pagpapa second floor. Alright, thank you so much po. At mag-ingat po tayong lahat.